Kumusta, mga kaibigan? Ako si Dhyane Quileste, isang mag-aaral sa BS Ed Filipino. Ilan kaya mga tunog ang kayang gawin ng ating bibig? Sa episode na ito, samahan niyo akong tuklasin ang mga lihim ng ating pananalita. Pag-usapan natin ang punto at paraan ng artikulasyon at kung paano naging makabuluhan ang patinig at katinig.
Gagamitin natin ang mga chart na ito upang pag-aralan ang punto at paraan ng artikulasyon pati na ang mga ponemang katinig at patinig. Simulan natin sa mga ponemang katinig na may dalawang bagay sa chart, ang punto ng artikulasyon at ang paraan ng artikulasyon.
Ang punto ng artikulasyon, ito ay tinutukoy sa bahagi ng bibig na ginagamit sa pagbigkas ng mga katinig. Ano nga ba ang panlabi o bilabial? Ito ay ang pagdidikit ng ating mga labi.
B, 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 M, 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 P, P.
Tulad na lamang ng mga salitang papa, papa, mama, mama, baba, baba. Sunod naman ay ang panlabi ngipin o labiodental. Dito naman, yung ibabang labi natin dumidikit sa itaas ng ngipin natin.
F, F, V, V, V.
Katulad na lamang ng mga halimbawang fire truck, fire truck, at violin, violin. Susunod naman ay ang panggilagid o alveolar. Ito naman ay ang dulo ng dila natin dumidikit sa gilagid sa itaas.
S, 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 N, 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 L, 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 R, R, R.
Katulad na lamang ng mga halimbawang sabon, sabon, nanay, nanay, lapis, lapis, ruro, ruro. Sunod naman ay ang velar. Ito naman ay ang dila natin dumidikit sa malambot na parte sa likod ng bibig natin.
K, K, G, G.
Katulad na lamang ng mga halimbawang kotse, kotse, gatas, gatas. Panghuli naman ay ang glottal. Dito, sa lalamunan mismo nanggagaling yung tunog.
H,
Katulad na lamang ng halimbawang haha, haha. Dumako naman tayo sa paraan ng artikulasyon. Dito kung paano natin binubuo yung tunog. Parang may iba't ibang paraan para makalabas yung hangin upang makabuo ng tunog. Ang una dito ay ang pasara o stop. Dito parang may hangin sa bibig natin. Tapos bigla natin itong bubuksan upang makalabas ang hangin.
P, P, T, T, K, K, B, B.
Katulad na lamang ng mga halimbawang papaya, tao, kalabaw, bola. Naman ay ang pailong o nasal. Dito naman hinaharangan natin yung hangin sa bibig pero pinapalabas natin sa ilong.
M, M.
Katulad na lamang ng halimbawang mama, mama. Sunod naman ay ang fricative. Pinapadaan natin yung hangin sa makipot na daanan sa bibig natin kaya nagkakaroon ng kiskis o ingay.
S, S.
Tulad na lamang ng halimbawang sanga, sanga. Sunod naman ay ang affricative. Nagsimula bilang isang pasara kung saan ang hangin ay bahagyang naharang.
Ch, church, ch, church, j, judge, j, judge.
Sunod naman ay ang liquid. Parang bahagya lang nating hinaharang yung hangin.
L, L.
Katulad na lamang ng halimbawang lola, lola. Ang panghuli naman ay ang glide. Mabilis na lumilipat ng posisyon yung dila natin na parang patinig.
Ya, ya, wa, wa.
Katulad na lamang ng mga halimbawang yaya, yaya, wawa, wawa. Dumiretso na tayo sa ponemang patinig. Ito ang mga tunog na gumagawa ng pagkakaiba sa kahulugan kapag binago sa isang salita. Sa wikang Tagalog, merong limang pangunahing ponemang patinig. Ito ang mga A, I, I, O, U. Ang una ay ang ponemang A. Ito ay binibigkas bilang isang bukas at sentral na patinig. A, A, aso, A, aso. Kasunod ay ang patinig na I, isang gitnang patinig na nasa pagitan ng harap at gitnang bahagi ng dila. I, iwan, I, iwan. Pangatlo ay ang patinig na I, isang mataas at harap na patinig. I, I, ibon, I, ibon.
Ang pang-apat ay ang patinig na O, isang gitnang likod na patinig. O, oras, O, oras. Ang panghuli ay ang patinig na U, isang mataas at likod na patinig. U, U, ulan, U, ulan. Ang paraan at punto ng artikulasyon at ang ponemang katinig at patinig ay mahalaga dahil ang mga ito ay nagbibigay ng pundasyon para sa tamang pagbigkas, malinaw na komunikasyon, pagpapalawak ng kaalaman sa wika, at pagsusuri ng wika. Sana may natutunan kayo at maraming salamat sa panonood. Bye!